Good news sa Lakers fans dahil si Luka Doncic pipirma na ng contract extension sa Los Angeles Lakers. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang isa pang magandang balita para sa Los Angeles Lakers. Dahil kanina nga ay inilabas na ang injury status ni Austin Reaves at na-upgrade na mula questionable patungong probable para sa susunod na laban kontra New York Knicks. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na maglalaro na siya sa naturang laro kasama sina LeBron James at Luka Doncic. Matatandaan na hindi nakapaglaro si Reaves sa huling dalawang laban ng Lakers dahil sa calf soreness. Ayon naman kay Coach Redick, hindi ito seryosong injury kundi isang precautionary move lamang. Mas pinili ng team na bigyan siya ng sapat na pahinga upang hindi lumala ang kanyang kondisyon. Kung sakali ngang bumalik na si Reaves sa susunod na laban, ito ay good news para sa Lakers dahil mas magiging delikado pa ang kanilang opensa laban sa Knicks, na isa sa pinakamalalakas na teams sa NBA ngayon. Kilala ang Knicks sa kanilang solid perimeter at interior defense, pero kung may LeBron James, Luka Doncic at Austin Reaves sa lineup ng Lakers, siguradong mas mahihirapan silang i-contain ang opensa ng Purple and Gold. Sa kanilang huling laban, tinalo na ng Lakers ang Knicks kahit wala pa si Luka Doncic. Ngayon, kung magiging full force ang Lakers, mas malaki ang tsansa nilang makuha ang panalo at i-extend ang kanilang winning streak sa 8 sunod-sunod na laro. Sakto rin ito dahil pagkatapos ng Knicks game, pupunta ang Lakers sa isang road trip kung saan kailangan nilang panatilihin ang kanilang momentum. Ano sa tingin nyo mga tropa? Kakayanin ba ng Lakers ang Knicks at maipagpapatuloy kaya nila ang kanilang winning streak? Samantala, isa nga ang Los Angeles Lakers sa pinaka kinakatakutang teams ngayon sa liga. Maliban sa kanilang matibay na depensa, malaking bagay rin ang presensya na ibinibigay ni Luka Doncic na patuloy na nag-a-adjust at nagiging komportable sa sistema ni Coach JJ Redick. Dahil dito, maraming analysts ang naniniwala na may malaking posibilidad na magtuloy-tuloy ang magandang takbo ng Lakers ngayong season na maaaring humantong sa isang championship run. Gayunpaman, sa kabila ng magagandang pangyayari sa koponan, nananatiling isang malaking usapin ang future ni Luka sa Lakers dahil mayroon siyang player option sa 2026, kaya posible siyang lumipat sa ibang team kapag dumating ang panahong iyon. Ito ang dahilan kung bakit maraming tagahanga at eksperto ang nagtatanong kung mananatili ba siya sa Los Angeles sa hinaharap. Ayon naman kay Shams ng ESPN, hindi ito hahayaan ng Lakers front office na umalis bigla si Luka sa Lakers dahil may nakahanda na silang napakalaking kontrata upang mapanatili si Luka sa kanilang roster. Bukod dito, kapansin-pansin ang saya ni Luka sa Los Angeles Lakers na kahit mismong si Luka na ang nagsabi na nag-e-enjoy siya sa koponan, lalo na't ramdam niya ang suporta ng kanyang mga kakampi at coaching staff kahit nung nagsisimula pa lang siyang mag-adjust sa bagong sistema. Dahil dito, marami ang naniniwala na malaki ang posibilidad na pipirma si Luka ng panibagong kontrata sa Lakers sa lalong madaling panahon. Kung magpapatuloy ang magandang relasyon niya sa team at ang tagumpay nila sa liga, maaaring hindi na niya kailangang maghanap pa ng bagong tahanan sa NBA.
For them. Wide open is Doncic. Got it. Yes.